Ayun, what's up mga kampay? So, andito tayo ngayon sa Eastern Nueva Vizcaya National High School. Ayan. Ito sa may barangay Didipio, Nueva Vizcaya mga kampay. So, andun yung mining sa baba. Ayan. Andun yung mining. Pinakamalaking mining dito sa Pilipinas. So, napakapal ng fogs dito sa bundok mga kampay. You know, so, dito tayo man naka dito to muna tayo ngayon nag-work mga kamay, you know. Ang lakas ng fogs dito sa may National High School. Yan. Yan, napakalakas na fogs. Is, ang lamig dito mga kamay. Tapos napakalaki ng mga kaan. Ang amphitheater nila, yan, oh, napakalaki. So shoutout nga pala sa lahat ng mga followers natin na taga Nueva Vizcaya dyan. Yon, big shoutout po sa inyo lahat mga kampay, mga lodi. You know. So dyan na yung ginagawa natin na building mga kampay. Second floor yan.